Ako si Toms Lorda at ito ang charot ng buhay ko. <laughs> Charot lang! Yes, mga charot, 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 <laughs> mga kacharotera kong friend. Ayan, for today's video, magluluto tayo ng sweet and sour na isda. Pero ewan ko lang kung sweet and sour to. <laughs> So ayan, hinahanda ko na yung mga, ano ba, nabubulol ako kanina pa. Hinahanda ko na yung mga gagamitin, yung bawang, sibuyas, luya, carrots, at yung sili. <laughs> Diba? So ayan, hinalo-halo ko na muna siya. So ginisan muna natin yung mga pansahog para naman malasa. Ay, nakalimutan ko pala, meron pa palang tomato sauce at pineapple, diba? So ayan, so nilagay ko na nga yung isda. Tapos, ayan. So, kailangan nating halu-haluin muna yung mga sahog na yan para mas malasa. Diba? Ganon. So, pagkatapos, ilalagay na natin ang tomato sauce. Yes, tomato sauce. Diba? Del Monte, baka naman. <laughs> So, ayan. So, syempre, para hindi masayang yung tomato sauce, nilagyan natin ng tubig. Diba? Sayang naman kasi. O, ayan. Pak! Diba? Kailangan maging matipid tayo for today's video, diba? So, ayan, lalagyan na natin ng paminta. Hindi pamintang durog na durog na durog na durog na durog. <laughs> Hindi po pamintang buo. <laughs> So, ayan, haluin lang natin siya. Hintayin natin kumulo yan para naman mas kumapit yung lasa ng tomato sauce. <laughs> Ayan, diba? Kailangan nating haluin yan para mas maging malasa nga. At syempre, papakuluan natin, and after that, ilalagyan na natin ng asin kung kulang pa yung panlasa natin. Depende sa panlasa nyo ha, huwag kayong magdepende sa panlasa ko. <laughs> Iba-iba po ang taste natin, so huwag kayong makialam. Ganito ako magluto. <laughs> Ayan, so huwag tayong pakialamero. Syempre, to balance the taste. Wow, to balance the taste. Lagyan natin ng sugar para naman mas malasa. Kaya nga, sweet and sour. And so, spicy na din to. Kasi nga, nilagyan ko to ng sili. Hindi po bell pepper ang nilagay ko, kundi siling haba po. Maanghang po talaga siya. Pero masarap. Nakikialam kayo, luto ko to. <laughs> At ayan, ilagay na natin yung pineapple. Ayan, para manamis-namis, maasim-asim, at maanghang-anghang ng konti. Ganon.
Diba? Kailangan balance lang ang mga panglasa natin. <laughs> Diba? Ayan na. Ayan na po yung sili. Diba? Siling haba. Green na green. Malasang malasa. Mabangong mabango. Maanghang na maanghang. <laughs> Ang sarap-sarap kaya niyan. Nakikialam kayo. Luto ko to. So ayan, hintayin na lang natin siyang malasa at maluto ng masyado para naman sa napakasarap na sweet and sour isda. Diba? Oh, ang ganda-ganda ng kulay. Ang bango-bango. Amoy pa lang. Lasap na lasap na, ang sarap. So ayan, hanggang dito na lang ang charot ng buhay ko. Babush! <laughs>